Boss, galit ka?
Hello mga kaibigan. Di-deliver na naman tayo. Mga padi madi. Ang dala natin ngayon ay sa Marikina. Isang bagsak lang tayo. Eh, nagkakarga pa kami ngayon. Kasi magano sila eh, Los Crates. Mga kaibigan, Lolos Crates.
No scratch lahat.
Hindi daw lahat. Hindi daw lahat.
Ito pa yung aking isang boss, mga kaibigan.
Lahat ng dilaw.
Ayan.
Lahat ng dilaw lang.
Ay, lahat ng dilaw. Ano lang. Hindi kami naglulos crates. Kasama pati crates. Karga. Isa kong kasama, ayun oh. Oh. <laughs> Ayan. Oh. Yung aking mga boss. Kinamada ko na mga kaibigan yung ano, manok.
Baka makatilaok pa eh.
Ayun oh. Baka mamaya makalipad pa yan eh. Bali ang karga natin ano, 100 plus. Ha? Ang dami. Yung yelo na to, dadalhin namin. Lalagay namin sa tubig.
Pantubig. Pantubig namin yan.
Tumutulong ako ngayon magkarga. Para mabilis, tanghali na eh.
Tapos na ito, kain na.
Ha?
Tapos na ito, kain na.
Ayan na.
Asan na yung mga naman na...
Ah, biyahe na tayo mga kaibigan. Mga padi. Marikina tayo ngayon, Marikina. Kalalabas lang natin ang planta ngayon. So, matraffic tayo ngayon mga kaibigan. Maya-maya pa tayo nito makakarating ng Marikina. Gawa ng traffic. Ayan o. Dito yan sa ano, Calax, sa may Mamplasan. Papunta na tayo ng expressway. Malayo-layo pa.
Lapit na tayo sa Toll Plaza ng Mamplasan. Papasok na tayo ngayon sa South Luzon Expressway. Sa Malipag. Nandito na tayo mga kaibigan sa South Luzon Expressway. Papunta sa ating pagdideliveran sa Marikina. Para mas mabilis expressway bago C5. Para mas malapit-lapit. Ayun, nasa kanan, Skyway. Dito pa lang tayo sa Alabang. Yan, sa baba tayo nagdaan. Kasi C5 tayo, C5. C5 na mga kaibigan, C5. Mapapabilis tayo ngayon mga kaibigan. Mga padi. Hindi walang traffic ang C5. Yun mga kaibigan, nandito na tayo sa ating deliver. Dito sa Marikina yan.
Po kami kay Auring.
Sa Marikina High ito, no? Marikina City. Sisimula na sila magbaba.
Tayo sa Marikina High.
Tapos na sa <laughs> nasagi pa?
Nahulog, no? Medyo natagalan, medyo may traffic konti.
Ilan lang yan ano nila. Isa lang na.
Dapat kanina pa eh.
Isa lang na.
Sikat na yan mga yan eh. Yung mga yan, sikat na. Paano na yan sila? Kapost na. <laughs> Frankie, na babae, ang ganda-ganda pa oh. Naglalakad wala sa sarili. Santa Rosa. Parang may lahi.
Tayo sa Marikina, nagbababa ng dinosaur.
Ayan na.
Bababa ng dinosaur. Makikita niyo yan.
Ito, ang tinatawag na T-Rex.
Babaw ng manok.
Ha? Dinosaur, huwag manok.
Ah, yung manok, dinosaur na lang. Okay, oh, ano. Okay, what's up?
Madiskarte talaga magbaba yung kasama ko eh, yung aking boss.
Project, ha?
Walang pansin.
Yung nilos crates natin kanina nandoon sa likod. Ayaw ubusin lang yung nasa harap na crates. Hindi naman din manok yan eh. Nahiya na. Bali nakaka 25 crates na sila sa baba. Ayun na, tanaw na yung loose crates. Ito mga kaibigan, yung nilos crates natin kanina. Ayan. Yung iba nandun na sa baba. Ayun. Ito. Ay, hindi na lang tanggalin yan.
Ha? Alin? Huwag na.
Ha?
Huwag na. Huwag naman eh. Huwag.
Okay lang ba?
Ha?
Okay lang ba?
Nana. Pwede yan. Basic lang yan.
Boss, galit ka?
Naghahagis na, ano?
Parang hindi sa JT yun ang ginagawa doon eh. Pinaano ko doon. Tinitingnan nila matibay, kung matibay daw ang cake na kanina. Eh, nawawa ko na ano, tumatama yung ano, <laughs> yung ano.
Yo.
What's up, people?
Ganito magbaba rito, mga kaibigan, sa Marikina. Tinatanggal sa crate. Bali, tinatanggal yung mga yelo para
Kumbaga sa ano, ice, white.
hindi sumama sa ano, hindi sumama sa timbang.
Yes. It's a man beautiful.
Yung isa namin kasama mga kaibigan nandun sa baba. Doon siya magtataktak. Ayun. Kami dalawa kami dito sa taas kasi marami eh. Dalawahan lang yan. Oh. Ayun. Bali, ang karga natin mga kaibigan, dalawang klase lang. Dilaw at saka orange. Ito binababa ko yung nilos crates natin kanina. Dilaw. Dilaw yun. Kasama pa ito eh. Bumaba na yung kasama ko dito sa taas. Ayun, nasa baba. Yan, lagay na natin sa harap para mas mabilis kunin.
Yung isasampal yung banda rito.
Pag nandito sa dulo, mahirapan pa eh.
Lalagay din maliligo.
Kaya binungad ko na ito sa pinto.
Yung imamarka pa sa mukha mo.
Para malagyan na natin ng crates na bakante. Yung mga walang laman na crates lalagay na natin.
Wala na. Tama na. Mamadali kami.
Yung nasa bukana, dusihan yan.
Coach! Ilan ba yan? 12? Ito, nakaseparate na. Asan yung sa ibabaw dos yan? Yung dito, dos yan to.
Yan, yan, yan.
Ito, dos yan.
Oh.
Okay, good. 15 nasa ibabaw eh.
Ha?
15.
Yan, nasa ilalim.
Ano sa ilalim?
Sa ilalim. Tapos na tayo mga kaibigan magbaba. Yung loose crates na nasa taas ang natitira. Yan, mga bibili yan.
Video mo, no? Tinatanong ng ganun.
Ha?
Tinatanong na ng ganun.
Pang ano yan eh, pang.